In the crucifixion was the ultimate act of love by the beloved Son of God. Sa ato di ay nga pagpangurus, atong ipadayon ang buhat sa gugma ni Jesus o nato nga bisan pa man tanan, mga hinigugma kita sa Diyos, o ipadayon usab kita ang maningkamot sa pagpaambit sa mong gugma ngadto sa atong isig katao. Bala ang adlaw kaninyong tanan. Kini si Father Sherwin Leo Ferrater, kasamtang principal ug treasurer sa Academia de San Isidro Labrador, Talamban, Cebu City. Puyugi ako ninyo nining panaw karong Semana Santa 2025. Aniyan kita karon sa Biyernes Santo. Sumalan sa ngalan sa mahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Matod pa sa pagpanulat ni Tertulian ang paghimo sa timaan sa krus o ang pagpanguros nahimo nang naandan sa unang Kristohanong katilingban sa tuig 250. Ituhan usab nga sa pagsugod niini ini buhi pa ang mga apostoles. Makahulugan kaayo kini alang kanato kay buhing kutay kini sa atong kasaysayan. Mahitungod sa kasulugan karong adlawa ni Biyernes Santo. Ang Catechism of the Catholic Church, paragraph number 571, nagpahayag, The Paschal Mystery of Christ's Cross and Resurrection stands at the center of the good news that the Apostles and the Church following them are to proclaim to the world. God's saving plan was accomplished once and for all by the redemptive death of His Son, Jesus Christ. Kitang mga Katoliko naghihimo sa timaan sa krus, kaya ang krus nagsilbi man nga timaan o handumanan sa gihimong pagsakripisyo ni Jesus. Pag-ula sa iyong dugo dito sa krus, tungod sa iyong gugma, alang ka mga makasasala. In the crucifixion was the ultimate act of love by the beloved Son of God. Sa ato di ay nga pagpangurus, atong ipadayon ang buhat sa gugma ni Jesus o ipadayag nato nga bisan pa man sa tanan, mga hinigugma kita sa Dios o podayon usab kitang maningkamot sa pagpaambit sa mong gugma ngadto sa atong isig katao. Sa ngalan sa sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen.